May, may, may coke.
Wala. Juice lang, wala.
Binalaan ng China ang International Criminal Court na iwasan ang uh, politicization, yung double standard at kaugnay sa usapin kaso nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng Pilipinas. Yan ay matapos ka na arestuhin ang dating presidente uh, pagkarating uh, galing naman sa Hong Kong kung saan ay isinilbi ng mga tauhan ng uh, pulisya ang war- arrest warrant mula yan sa International Criminal Court. Sa isang briefing, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning nang matanong ito kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na masusi nilang uh, sinubaybayan sa mga development ng naturang sitwasyon. Hinimok din ng China ang International Criminal Court na pairalin ang otoridad dito ng naayon sa batas. Gayon din ang uh, pagpapairal ng principle of uh, uh, complementary at uh, yung uh, uh, iba pang mga uh, natural uh, laws at uh, ganon din ang uh, kanilang mga pinapairal yung nakasaad umano doon sa kanilang uh, umiiral na patakaran at kumilos ang uh, International Criminal Court ng uh, naayon sa uh, pambansang korte at uh, hindi magagawa o hindi gustong uh, ma-prosecute ang mga kriminal at uh, sa mga krimen yung kinasasangkutan ng mga ito ay dapat umano na dumaan sa wastong standard ng kaso kaugnay. Narito bahagi ng pahayag ni